Birthday! Happy birthday, Kuya!
Tut, tut, tut!
Ang blow mo na.
Up.
Ah, sabaw ni. Sabaw. Tapos ano, ano kuya? Baba.
Uh, si Bunso para hindi naman po magtampo ang aking bunsong anak. Ayan, binubuksan na po ni Papa. Sobrang saya po ng aking anak. <laughs> Ayan. Kahit di niya birthday, siya ang masaya. <laughs> Ayan, binubuksan na na po ni Papa.
Ikaw na bubukas sa regalo.
So yun na nga po, dumating na po yung in-order naming bike na regalo ni Kuya Amir. Regalo din ni Kulilit, kahit di niya kisali siya. Pero nakaraan po, birthday po niya. Ayan. Sinabay na lang po namin pag-order para po hindi po magtatampo yung baby namin. So yun na nga po, binuksan na po ni Papa dyan yung parcel. Yan na nga po, sobrang excited po ni baby. Yan na nga po, binuksan na namin yung parcel. Ano kaya ang kulay? Ang in-order ko kulay ay red tsaka pink.
Hulaan natin.
Hulaan natin. Excited na baby.
Mamaya malalaman natin.
Ano? Ano po yan, kuya? Ayan po si kuya. Magbe-birthday po siya bukas. At dumating na po ngayon ang kanyang regalo.
Dalawa nga eh. Ako.
Akala lang.
Eto, oh, nasa iyo ang baba.
Hmm? Ari pala. Uy, ang ganda. Akin yan.
Smile.
Akin po yan. Yan na, kulay pink. Sisimbol ko po yan ni Papa dyan.
Wow! Magbabay kami?
Wow! Opo.
Maglalakad kayo?
Hmm? Maglalakad lang kami. Kayo lang po magbabay.
Mo.
<laughs> Sobrang saya po ng kuya namin.
Eh, paano?
Ano masasabi mo po, kuya? Happy birthday, kuya!
Thank you! Go. Walk sword.
Ayan. Yan. Dahil gabi na nga po dumating yung in-order namin. Kailan namin sa susunod na araw pa darating. Ayan. Ang unang nang simbol ni Papa ay kay Baby Sabsab muna. Ganda, no? Meron pang ring eh. Saka may stand. Wala ba siyang ano, map? Isa. Ano ba yun?
Ano?
Bisita. Ito na punit pa.
Hindi, wala namang ginagawa dyan.
Patapos ka na, Papa?
Hindi pa. Malayo pa ito.
Malayo pa yan, nak. Wala pang ano, sa kabila pa si Papa. Kapla, eh, eh, mas luwag pa dito.
Ang kabila.
Doon.
Tinanggal mo lahat yung plastic pa.
Ano luwag sinasabi mo?
Dapat di mo nilanggal yung plastic lahat.
Alam, hindi mo
Busy-busyhan mo na si Papa person.
Hi.
Hmm.
Ano luwag?
Ba't nauna si baby? Tapos ang kuya mauna, di ba?
Hindi. Ano yung shop shop?
Eh.
Ito daw kinakamutan niya.
Ah. Nagkakamot pala yan si baby Sab ngayon. Ngayon, baby sa papa mo ngayon, ha. Meron kay kasunduan ni Papa. Kakamutan mo siya, ha? Ano masasabi mo sa Papa?
Thank you.
Dito ka tumingin.
Thank you.
Thank you po. At nandito na nga po kami sa vulcanizing.
Welcome to the channel.
Hmm?
Inuna muna po ni Papa dyan ang
Bebe?
Thank you po, Mama.
kay Baby Sab. Ayan.
Mga katalaba, pupunta muna kami sa vulcanizing dahil nga po pabombahan muna namin yung <laughs> bike na aming anak, si Amir at saka si Sapsap.
Sunod naman po ang kay Kuya Amir. Wow! Wow!
At shout out sa aking tita.
Bombahan na ni Papa dyan ang bike.
Gahanap ka ng chinilas yun. Gahanap ka ng chinilas. Sabi ng chinilas na pang-alay, pang-abahay.
Yan na po, binumbahan na po ni Papa dyan ay kay Kuya Amir.
Ano po kami ng Jollibee dahil birthday po ni Kuya Amir. Jollibee or McDo?
Makdo.
Saan po ba tayo talaga, Kuya Amir? Birthday, Kuya! Masaya ang kuya namin!
Nga po kami ng bayan. Ayan po sila Papa dyan. Si Papa. Kasama namin sila Papa Obe, sila Tita Mian. Ah, si Tita Vicky hindi nakasama dahil nga po tulog pa yung pamangkin namin na si Bobby. Ang kasama na lang po namin ay sila Tita Mian at si Agong at si Papa Obet. Mga katalaba, ah, uh, na nga po mga katalaba, uh, lilipat po kami na yun ng Mang Inasal. Doon po kami kakain dahil po yun po ang pag-usapan namin. Gusto na eh, Baby Sab sa Mang Inasal. Kuya, sang-ayon ka sa Mang Inasal na tayo. Kasi lalaro tayo sa Walter. Yun! Yun pala yun ang gusto ni Kuya Amir. Nilalaro siya doon sa Walter. So, nak nakakain tayo ng, ng ano, chicken! Diba? Yan. Na nga po kami sa highway papunta ng Walter. Hindi na lang po at hindi traffic.
Dalawang Walter! Isa lang pang Walter ha. Sa palayan po yung isa. Dito na po kami sa Walter. Kasama namin ang aking pamilya.
Paglaruin mo muna yun habang na-order ako.
Yan.
Ako nang order.
Kasama ang aking, ang aming papa, Papa Obet. <laughs> Pasok na po kami sa loob.
Matagal naman yung sa pa-order.
Gusto niya, yan. Siya ang pumili. Yan daw ang gusto niya. Chocolate overload.
Maganda.
Yeah, tinuro na. So yun na po, pumunta po kami muna ng Goldilocks dahil gusto po daw niya ng cake. Saan dito, anak? Yan po daw ang gusto niya. Ano po yan? Basahin mo, kuya.
Chocolate overlap roll.
Oh, galing ah. <laughs> Yan, tita. Binasa pa niya yung chocolate niya.
Ito, sa bayan natin ito kakainin.
Order na kami ng makakain, Mang Inasal. <laughs> Hindi na mag- Ilan ba tayo ni? Papa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo. Walo ka tao.
Mas baba.
May kinuha ng...
Asan si Papa?
May kinuha.
Ha? Ulit mo na. Order na po kami ng walong order at saka bumili rin po kami ng halo-halo na limang piraso. Yan. Ang number po namin ay number twenty-three.
twenty-three.
twenty-three na. Si Papa dyan ang pagkain namin. Tinawag na po ang naming number twenty-three. Kuya, ano kuya? Kuya, happy ba ang kuya ko sa birthday? May cake ba yan? Ah, sabaw ning. Sabaw. Sabaw ning. Okay ka lang dyan? <laughs> Solo-solo mo dyan. Ha? <laughs> Ubusin mo yan. Ayan. Si Papa. Apa, doon ka kay Papa.
Sige, sige, sige.
Dito men, ayun ang iyo. Ah. Papa Obet. Dito ka. Kain na kayo dyan, ha? Ayan, kain na.
Palit kayo ni ano.
Kuya, Kuya. Tandaan, Bibi. Eight. <laughs> Ah. Kanya daw kay Kuya, sab-sab daw kay sab-sab. Kay Kuya Amir na lang. Mm.
Ibi, dito ka sa gilid. Para kita ka sa video. Dali. Malo ng manok. <laughs> Bakit naman ng manok?
Kasi nang talong-talong.
Seryoso ang birthday boy, ah. Kuya, may kanin ka sa ano, ano kuya? Baba. Tapos lang namin kumain.
Yan! Kumain na po.
<laughs> Pupunta na kami dito sa palaruan na pambata. <laughs> Kasi kami isip bata.
Maglalaro po ang bata.
Ayusin mo, kuya. Ayusin ka po. Nak, mahulog ka, nak. Ayan, minsan lang po sila makagala, kaya minsan, sobrang sobrang saya nila. <laughs> Mia, saan ka sasakay? Di, dini ka sumakay, dini, dini, dini. <laughs> Saan ka sumakay? O kaya doon. <laughs> Dito po kami sa McDo. Dumaan lang po kami dito dahil titik out namin sa Ate Niknik at si Mama Sang at si Nanay dahil di po sila nakasama.
Kung saan kila Babeng, ganyan na rin kaya kila Babeng kay ano? Tatlo.
Yan. Papa dyan po ay pumili muna.
Tapos ang isa ay price na lang kay Babeng.
Ads na lang ako.
Hindi, mag-ano na, ang dami oh. Ha? Ang dami nga, anong pang oras matatapos yan? Hindi, mamaya yan. Ayun, one eight three oh, preparing pa lang. Hindi may sasabayan.
Ay, natiniknik.
Ay, thank you, Talaba. May pakain si Talaba.
<laughs> Shake siya. Tara, nak-nak.
Ba't ito akala kay ako sa ikaliit ng anak.
<laughs> Yung isa ng anak.
Thank you.
<laughs> Thank you po.
Happy birthday, Amir.
Ano sabihin, anak?
Walang pa, walang pa birthday.
Ano sabihin, anak? <laughs> Sobrang saya niya.
Thank you.
Dito na po kami. Kuya! Man!
Saglahi daw, saglahi.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya!
Tut, tut, tut.
Ang blow mo na.
Happy birthday, Sab Sab.
Look. Walang kandila.
Eh, malaki.
Ay,
Wag, parang pang ano naman yun. Ah.
yan! Napicturean mo na siya, Papa. Maganda, ha?
Ah, tingin sa akin.
Hindi kasali si Pangot. Dito ka.
Dito, dito, dali, dali. Sali ka dito.
Dali, kahit hindi mo birthday.
Oo. Uh. Smile. Ah, Stella.
Smile, mga pangot.
Smile, smile. Yung ngipin, kuya, yung ngipin.
One, two, three.
Yung ngipin. Ganyan, ayusin na. Smile.
Paborito ni Kuya, overload cake. Thank you po.
Umiyak ako. Thank you po.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Salamat.
Hanggang dito na lang po. God bless you all. Bye-bye.